Ako'y simpleng lalaki na may konting bigote. Ang pag-ibig kong ito sa inyo na walang hangganan. Puso at buhay ko, pangarap ko kayo sa tuwina. Dumaan man ang init ng araw, pati na liwanag ng hating gabi. Ako'y simpleng lalaki na may konting bigote. Ang pag-ibig kong ito sa inyo na walang hangganan. Okay, ngayon.
Sampagita, sampagita.
Ngayon natin, papakinggan. Ang kanta niyo,
Cowboy, cowboy.
Cowboy, cowboy.
Simpleng lalaki na may konting bigote.
Cowboy, cowboy. Kawawang cowboy.
Doon natin mapapakinggan.
Sige.
Gumawa ng kanta kasi ito eh. Sabi ko, gumawa ka ng kanta. Ikaw, kapag gumawa ka ng kanta ng gano'n, ikaw bangkay. <laughs>
<laughs>
Oh, tuwa-tuwa pati ako. Tuwa, ay, babe na.
Kanta, kawawang cowboy, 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 cowboy.
Yeah, sabi ko eh. Cowboy, cowboy. Ang kawawang cowboy, may baril walang bala, may bulsa wala naman pera. Kaya ang birthday pulit-pulit at butas-butas pa. <laughs> Sabi ko, Jesse, sabi ko, hanapin Jesse, bakit?
Bawal na gamot, bawal na gamot.
Jesse, tawagin mo si Jesse. Nasaan ba si Jesse? O, may si Jesse. Tawagin mo si Jesse, kasama mo si Jesse. Tuntua si Jesse, bakit? Mag-uuling na rin ako, sabi ni Jesse. <laughs> Sabi ko, Jesse Berna. Sabi ko, mabait ako. Sabi ko, ang sabi ko,
Oo, may video, video.
Bakit kinalaban mo yung sprondrum?
sabi ko, ang Santo Sima, pag-aaral mo ba yan?
Oo, video, video. Video sana nga.
Magpapaliwanag sana ako eh.
Oh, sige.
Sprondrum, sprondrum.
Ang Santo Sima, pag-aaral ng babae. Hindi.
Isipin mo. <laughs>
Santo Sima ang babae eh. Di ba ano? Alam mo na kanta no?
Sige, ma.
Ang babae, Santo Sima yan.
Yan.
Tayo lalaki. Eh, Roma lalaki. Tayo, lalaki Roma. Sabi ko, oo.
Ano yung lalaki? Santissimo.
Ang babae Santo Sima, ang lalaki Roma. Sabi ko, abay, ano gagawin natin daw? Roma tayo bago Santo Sima babae. Ba, ewan ko. Hindi natin alam yan. Abay, siyempre, libangin natin ako. Hindi ako liwan mo.
Babae, babae.
<laughs> Baka magalit sila. Hindi natin alam.
Ang babae.
Santissimo.
Ang babae, Santissima. Ang lalaki, Roma.
Santissimo.
Oh, Santissimo. <laughs> Ano ko yun? Di ba ka sabi ni Kevin, amay, umuwi ka na. Huwag ka umuwi. Sabi ni Kevin, bakit? Hindi na tayo. Wala. Bakit? Huwag ka umuwi rin. Meron din kaming tinatukasan, totoo yan.
Sino?
Hindi totoo, hindi totoo.
Ayun, ang wala ang jammer.
Eh, di ba ako, tibol.
Tagal na to.
Salta.
Ano yan?
Mame, tingin.
Putang.